Ngayong twenty twenty-five sa Season two ng Aksyon Laban sa Kahirapan ng National Anti-Poverty Commission o NAPC. Makakasama po natin tuwing Martes at Huwebes sa Rise and Shine Pilipinas ang iba't ibang kinatawan po ng mga ahensya at lokal na pamahalaan upang pag-usapan po ang mga interventions ng gobyerno sa pagpuksa sa kahirapan. Sa ating po bagong season, tututukan po natin yung convergence o yung pagsasama-sama po ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at ng ating pong pamayanan. Makakakwentuhan po natin ngayong araw dito sa ating programa si Mister Philip Arnold Tuaño mula po sa Philippine Institute for Development Studies o P I D S upang talakayin ang mandato ng P I D S at kung paano ito nakatutulong sa pagsugpo sa kahirapan. Kamusta po, Sir Philip? President Philip, good morning.
Ay, uh, magandang umaga diyan. Randy na lang. Uh, okay.
Randy, all right. Sir Randy.
Uh, ang P I D S ay isang ahensya ng gobyerno, no? Uh, na nagtututok sa ilang mga tinatawag nilang policy research sa iba't ibang mga larangan, no?
Mm-hmm.
Uh, at kasama rin dito yung laban natin sa kahirapan. Uh, pero hindi lang to, no? Uh, marami pa rin mga paksa, no, ang tinitingnan na o sektor, no? Tinitingnan din ng P I D S, no? Uh, mula sa edukasyon, sa kalusugan, uh, trabaho, no, uh, ang ating pamamahala, yung ating tinatawag na macroeconomy, no.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So maraming mga aspeto, no, ng mga uh, ating ekonomiya, ating pag-unlad ang uh, tinitingnan nga ng, ng P I D S.
Alright. So Randy, maiba ako, no? Galing ka rin pala before sa NAPC, ano?
Oo.
Nag-work ka rin before sa NAPC.
Uh, isang trabaho ko ay isang policy researcher din ng uh, NAPC, no?
Okay.
Uh, nung tinu- sinusubukan namin ang ayusin din uh, ang tinatawag na ano ba ugnayan ng laban sa kahirapan at pagpabubuti ng ating ekonomiya. <laughs> So,
So research is really in your heart, ano, Sir Randy. Alright. Well, ginugunita po ang Development Policy and Re- Policy Research Month ngayong buwan po ng Setyembre. Ano po ang kahalagahan ng selebrasyon na ito? Ano po ang theme ngayong taon?
uh, maraming salamat ulit uh, sa tanong na yan. No? Ang Development Policy Research Month ay pinapangunahan nga ng P I D S, no? Uh, mula noong two thousand two. Um, ito ay taon ng selebrasyon na ginagawa tuwing uh, Setyembre uh, para lang ipakilala ang kahalagahan nga ng tinatawag na nilang uh, policy research, no?
Mm-hmm.
At ang tinatawag lang evidence-based policy. So lahat ng mga patakaran sana ng ating uh, pamahalaan ay hindi lamang uh, ay hindi dapat nanggagaling lang sa kuro-kuro, pero may uh, malinaw na ebidensya kung ano mga batayan talaga nito, no? At ang tema ngayon ang, ng Development Policy Research Month ay uh, Reimagining Governance in the Age of Artificial Intelligence. So alam naman natin, no, uh, ang A I, no, ay malaking usapin nga dito sa ating bansa, sa buong daigdig, no?
Okay. A I.
At alam natin na maraming mga bentahe ang, ang A I sa ating uh, bansa at yun nga, sa, sa laban sa kahirapan, no? Mas mal- madaling maitutukoy, no, kung ano mga pangailangan ng, mamaya, ng ating mamamayan.
Uh, mas mapapalapit sana ang gobyerno uh, sa, sa mga uh, issue, no, ng mga ng ating niharap at uh, mapapalakas nga sana ang pagpunta natin sa tinatawag na digital economy.
Mm, a little on that, ano, Sir Randy. So how can we take advantage itong artificial intelligence para dito sa mga anti-poverty efforts at uh, programs ng iba't ibang gobyerno, uh, ahensya ng gobyerno rather?
Kasi maraming mga ano eh, mara, alam na naman natin na ang sanhi ng kahirapan sa iba't ibang mga uh, pamilya, no, ay iba't iba, no. At makakatulong sana na may uh, mas malinaw na pagsusuri, mas mabilis na pagsusuri kung anong talagang uh, tukoy nilang pangangailangan. No?
Mm-hmm.
So yun yung isang parang inaasahan natin sana sa A I, no? Na, na sana magawa ito. No? Bagamat alam natin na marami ring mga tinatawag na um, constraints, no? Yung marami pa rin tayong mga mamamayan na may kakulangan pa rin sa internet access, may issue pa rin sa tinatawag na cybersecurity, uh, yung paggamit nitong A I, yung uh, paggamit ng ang A I pa rin, no?
Mm-hmm.
Uh, kaya naghanap pa rin tayo ng maraming lokal na gagawa nga sana nitong mga programa ay nakabatay pa rin sa mga dayuhang lengguwahe, no?
Mm-hmm.
Yung, yung Ingles, no?
Mm-hmm.
At saka yung angkop, no? Na teknolohiya na kinakailangan talaga natin.
Alright. Now, tunguhin naman po natin itong isang programa ng uh, ating gobyerno, partikular po ng D S W D, ito pong Pantawid Pamilyang Pilipino Program na malaking tulong rin po sa ating mga kamahirap na mga kababayan. I understand mayroon po kayong pananaliksik o research patungkol po dito. Ano po ang inyo pong nakita po sa inyo pong pag-aaral, sir?
Ang ano ang P I D S po ay isa sa mga kasama sa Technical Working Group, no, na inatasan ng batas nga na uh, in-institutionalize nga yung four Ps uh, para tuwi, uh, tuwi ng uh, pag-aralan, no, kung ano ba talaga nagiging epekto ng four Ps, anong tinatawag nilang impact, no, sa mga beneficiaries nga nito.
Mm-hmm.
No. Uh, nagkaroon ng pag-aaral noong twenty ten, uh, tapos twenty thirteen dito nagsimula yung pag-aaral ng, ng P I D S. Meron siyang pag-aaral na ginawa noong twenty twenty-one, twenty twenty-two.
Okay.
Tapos ngayon din, no, may tinatawag na ikaapat na yugto ng tinatawag na impact assessment na ginagawa ngayon at tinatapos nga nito.
Mm-hmm.
No. So isa sa mga programa na pinag-aaralan nga din ng P I D S ay pa, ipabuti nga itong uh, four Ps program at maraming mga magandang epekto na nakita nga ng, uh, uh, ng, ng mga pag-aaral uh, ginawa ng mga mananaliksik, no, sa, sa P I D S. Na yung una nga yung dahil isa sa mga kondisyon, no, ng uh, pagpapatuloy ng, uh, ng mga pamilya nito sa programa ay dapat uh, makapagtapos, no, ng pag-aaral ang mga anak, no, ng mga pamilya na nakakatanggap ng uh, programa. So mataas pa rin, no, ang uh, tinatawag lang uh, attendance rate, no, uh, participation rate na ng mga bata, no, sa sa kanilang pag-aaral, no.
Okay. Mm-hmm.
Uh, sa larangan naman ng kalusugan, uh, isang kondisyon naman ay dapat may regular na check-up uh, uh, mga, mga nanay, no, uh, sa mga health centers. At ganoon na rin, no, uh, dapat na rin ay may immunization yung mga bata. So, at nakita, no, na malakas ang access, no, ng mga, mga nanay, no, uh, sa mga health programs, no, kasama din dito yung uh, programa na may kinat, uh, tinutukoy yung maternal health at reproductive health programs para sa kanila, immunization, no, uh, uh, mataas pa rin to. Uh, isang kondisyon din ng, ng programa ay yung pagdalo ng mga pamilya sa tinatawag na Family Development Sessions o F D S.
Okay.
No? Uh, dito tinatalakay yung paano ba pwedeng uh, sumama, uh, uh, makilahok, no, ang mga pamilya sa usapin ang, uh, ng mga munisipyo. No? So uh, napapalalim, no, ng, ng, uh, ng uh, four P's ang kaalaman ng mga pamilya, no, patungkol sa itong mga uh, sa partisipasyon sa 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 kanilang bayan, uh, munisipyo, uh, ang kanilang kaalaman, no, patungkol sa disaster response, no, at uh, iba-iba pa.
Okay. So pagdating po sa pagiging epektibo po ng programa para po umangat ang antas ng buhay ng ating pong mga Filipino household, very effective po itong four P's program, sir.
Oh, masasabi naman natin na isa sa malaking uh, programa to, no, na nakatulong nga na maibsan, no, ang, ang kahirapan sa ating bansa. Kung titingnan naman natin sa ating datos, no, ang malaking pagbagsak ng uh, kahirapan uh, na nakikita nga natin ngayon ay nagsimula noong twenty tens. No, bumuti ang ating uh, ekonomiya at kasabay nito, no, ang, uh, ang four P's na, nags, na nagsimula noong two thousand eight ay patuloy, no, na na-implementa nitong uh, itong nakaraang uh, dekada. No? So isang malaking bahagi ng pag-ibsan ng, ng kahirapan sa bansa ay, ay pagpapat, pag, pa, ano, pag-iimplementa, no, nitong uh, programa.
So marami na po ang nakatawid ika nga doon sa poverty line, sir, because of the four P's program.
Marami na rin at uh, yun nga, ang patuloy pa rin, although alam pa rin natin na marami pa rin mga Pilipino na nag-ikaos pa rin ngayon, no? At alam na, dapat nga, uh, sana mapagpatuloy pa rin itong, uh, itong, itong programa na, na ito.
Okay. What are some of your recommendations, sir, para sa pagpapabuti pa ng programa at implementasyon po nitong four P's?
So nakita naman ng mga, ng mga mananaliksik na sa, sa P I D S, yung una, yung patuloy na ugnayan sana ng, kasi ang ito ay programa na pinapatupad ng D S W D, no?
Apo.
At mas malakas na ugnayan din, no? Uh, sa mga uh, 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 ng D S W D at saka D O H, no? Para ma-, mapalakas pa rin ang mga serbisyong uh, kalusugan para sa uh, ating sa mga pamilya na nakatanggap ng benepisyo. Uh, Yung nga isang nakita nga ay paano palakasin pa yung bagamat uh, nakabuti ang four P's sa pagtanggap ng uh, availability, no, ng kanilang pagkain, may kakulangan pa rin, no, uh, sa ebidensya kung paano ba napapaibsan ang malnutrition sa mga bata. So yun yung isang parang kailangan pa rin tingnan, no?
Mm-hmm. Okay.
Yung ikalawa nga ay uh, parang tingnan din, no, kung dahil mukhang epektibo nga itong mga uh, programa, no, uh, sa mga bata na nag-aaral sa high school, uh, paano ba talagang mapa, uh, mabigyan talaga ng insentibo ang mga kabataan, no, para mapagpatuloy nga nila yung, yung kanilang uh, pag-aaral uh, sa, sa high school.
Mm-hmm.
No? Anong baka pwedeng i-channel ang ilang pag-aralan, kung tam, tama ba ang i-channel ang ilang resources, no? Uh, sa, sa, high, uh, sa mga, mga bata na nag-aaral sa high school. Bagamat meron na rin mga mungkahing batas na nasa Kongreso ngayon na pataasin nga yung benepisyo na natatanggap ng bawat pamilya uh, sa four P's.
Okay. So with that, ano, sir, dyan papasok yung convergence. So kailangan rin talaga ng ugnayan ba, for instance, like D O H or DepEd?
Oo, yung ano naman, yung bagamat uh, sa pag-aaral, no, mataas yung participation rate, no, uh, ng mga bata sa, sa edukasyon, no, kailangan natin talaga pag-aralan kung ano ba ang na, uh, napapalalim na learning outcomes, no, na mga na beneficiaries ito.
Mm.
So dahil dito, dapat mas malakas pa ang ugnayan nga ng D S W D at saka ng, ng DepEd dahil dito.
Mm-hmm. Okay. Well, with that, maraming salamat po, ha, Sir Randy, sa pagsama po sa amin dito po sa ating programa sa Aksyon Laban sa Kahirapan.
Maraming salamat, Dayan.
At malugod po kami nagpapasalamat ha, sa inyo pong suporta sa ating mga taga-subaybay. Hinihikayat po namin kayong muling tumutok sa ating programa sa darating po yung Huwebes. At ito, Sir Randy, samahan niyo ako at sabay-sabay tayong umaksyon laban sa kahirapan.
Aksyon laban sa kahirapan.